Noong January 1943, ang ika-4 na taon ng labanan sa Atlantic, kung saan sa mga panahong iyon ay merong napaka-importanteng misyon ng mga convoy ng Allies, ang pagta-transport or pagtatawid sa Atlantic ng mga armas at libu-libong mga sundalo mula sa Amerika at Canada para sa paghahanda sa D-Day or ang invasion ng Allied forces sa Normandy, France. Pero para mapigilan ito ng Germany, ay nag-imbento ng mga bagong armas sa mga Germans at mga makabagong mga submarino na siyang pipigil sa mga convoy na makatawid sa Atlantic. Ito ang kwento ng labanan sa Atlantic, ang pang-apat na parte ng ating series tungkol sa digmaan sa Atlantic, ang pinakagrabing labanan sa karagatan ng Atlantic para pigilan ng mga Germans ang convoy na makarating sa Britanya, ang invasion force ng Allies. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Noong January ng 1943 ay prinomote ni Hitler si Karl Donitz bilang Admiral ng kabuuang Kriegsmarine or ng German Navy dahil sa mga tagumpay nito bilang mastermind ng kanilang pang-aatake sa Atlantic at East Coast ng Amerika. Sa mga panahong iyon ay meron ng 400 U-boats si Admiral Donitz at noong April 27 sa taong iyon ay inutos ni Donitz sa kanyang 50 U-boats na umataking muli sa slow-moving trade convoy ang ONS-5 na merong 43 mga barko na walang lamang karga na naglalayag mula sa Britanya papuntang Amerika para pick upin ang mga armas ng Allies mula sa US pabalik sa Britanya. Pero ang convoy na ito ay protektado ng 12 escort ships na may kargang pinaka-latest na radar equipments. Bawat barko ay pinoprotektahan rin ng mga Allied aircrafts mula sa Ireland at Iceland. Pero hindi problema para kay Donitz sa mga aircraft ng Allies dahil merong parte ng Atlantic na hindi kaya ng liparin ng mga aircrafts na ito. Ang air gap sa gitna mismo ng Atlantic kung saan doon aatakihin ng mga U-boats ang convoy na walang air cover. Sa pagpasok ng buwan ng Mayo ay napasok na rin ang convoy ONS-5 ang air gap kung saan andun na naghihintay ang Wolf Pack ni Admiral Donitz.
Pero biglang bumagyo sa araw na yon kung saan napakalaki ng mga alon sa karagatan na dahilan sa pag-submerge ng mga U-boats ng 60 meters sa ilalim ng dagat para hindi sila magbanggaan sa surface. Makalipas ang 3 araw ay humupa na ang bagyo na inutos naman kaagad ni Donitz na umatake na ang kanilang mga U-boats sa convoy. Sa parehong araw din yon ay hindi alam ng mga Germans na meron palang paparating na aircraft ang Allies sa lugar, ang Royal Canadian Air Force, ang Catalina, na mula sa Newfoundland sa Canada. 7 oras ang makalipas na mataan ng Canadian aircraft ng convoy ONS-5 na nasa air gap. 6 sa mga barko ng convoy ay nasa hulihang bahagi dahil sa nagdaang bagyo. Nakita naman kagad ng Catalina aircraft ang mga U-boats na sumusunod sa mga barkong nahuli sa convoy kung saan nag-dive kagad ito at binagsakan ng depth charges ang nakasurface na U-boat. 5 minuto ang makalipas, sumabog ang isa sa mga German U-boats. Umalis naman kagad ang Catalina sa lugar at bumalik sa kanyang base para i-report ang pangyayari. Samantala sa convoy ONS-5 ay sunod-sunod na tinorpido ng mga U-boats ang mga barko sa convoy. 9 na barko kaagad ang napalubog ng mga U-boats sa araw na yon. Pero nang dumilim, pagsapit ng gabi ay biglang nag-fog ng napakakapal sa lugar kung saan hindi na makita ng mga U-boats ang kanilang mga target. Na inutos naman ni Admiral Donitz na huwag silang magdadive para hanapin ang kanilang mga target. Pero sa mga panahong yon ay kitang-kita na ng Allies ang posisyon at lokasyon ng mga U-boats dahil sa kanilang latest radar system na sakay sa 12 escort destroyers ng convoy ONS-5. Sa loob ng isang oras ay inisa-isa ng mga Allied destroyers ang mga U-boats ni Donitz sa lugar. Paglipas ng 2 araw ay may dumating pa na 5 destroyers ng Allies mula sa Newfoundland na nag-respond sa report ng Catalina aircraft ng Canada. Sa loob ng 2 araw ay napakaraming U-boats ang winasak ng Allies sa gitna ng Atlantic. Sa 50 U-boats ni Donitz na ipinadala para atakihin ang convoy na ONS-5 ay 5 lang sa mga U-boats na ito ang nakabalik sa kanilang headquarters sa France na siyang naging turning point sa labanan sa Atlantic.
Dahil sa tagumpay ng Allies sa Atlantic na kaya pala talaga nilang talunin ang mga U-boats ng Germany ay napagdesisyonan ng presidente ng Amerika na si Franklin Delano Roosevelt at ng Prime Minister ng Britanya na si Winston Churchill na yun na ang tamang panahon para i-transport ang 1 milyong mga sundalo ng Amerika at British Empire at 16 million tons ng mga kagamitang pandigma sa Britanya para sa invasion sa Europa sa pamamagitan ng kanilang convoy at sa B-24 long-range bomber ng US na mayroong range na 3,200 kilometers na siyang magpuprotekta sa convoy sa himpapawid pagpapasok na ito sa air gap ng Atlantic. Kaya sa buwan ng Mayo ng 1943, mahigit sa 50 Liberators or B-24 aircraft ng US ang lumipad mula sa kanilang mga air bases sa Iceland, Ireland at Newfoundland para ipatrol ang himpapawid ng air gap sa gitna ng North Atlantic. Sa kauna-unahang pagkakataon simula nang sumiklab ang digmaan ay wala nang lugar na matataguan ng mga U-boats ni Admiral Donitz kundi sa ilalim na lang ng dagat. Sa mga sumunod na araw at linggo ay isa-isa nang pinapalubog ng Allies sa mga U-boats ni Donitz na nakasurface dahil nagcha-charge sa kanilang baterya. At noong May 22, 1943, 40 U-boats na ni Donitz ang napapalubog ng Allies sa air gap ng North Atlantic, kung saan kasamang namatay ang anak nitong si Peter Donitz na isa sa mga crew ng U-954 na siyang tuluyan ng nagpabaliktad sa sitwasyon ng labanan kung saan ang mga U-boats na ang hinahunting ng mga Allies sa Atlantic. Kaya noong May 24, 1943, inutos ni Donitz na bumalik ng lahat ng kanyang mga natitirang U-boats sa headquarters nila sa France, kung saan pinakinggan na ni Admiral Donitz ang advice sa kanya ng mga German engineers na kinakailangan nilang i-upgrade ang kanilang mga U-boats na pupwede itong mag-submerge o manatili sa ilalim ng dagat ng isang linggo para hindi makita ng mga aircrafts ng Allies na nagpapatrol sa himpapawid ng Atlantic, na inaprubahan naman ni Donitz. Pero habang ginagawa ang pagdi-develop sa kanilang bagong teknolohiya ay inutos nito sa kanyang mga natitirang U-boats na pumunta sa Middle Atlantic kung saan hindi ito pinapatrol ng US aircraft para doon palubugin ang mga convoy ng US na may dalang mga sundalo na para sa invasion sa Sicily.
Pero ang hindi alam ni Donitz ay gumawa na pala ng isang fleet ang US na para talaga manghunting lang ng mga U-boats sa North at Middle Atlantic, kung saan sa fleet na ito ay merong isang US aircraft carrier at 8 destroyers ang magpapatrol sa karagatan ng Middle Atlantic. Nang mamataan ito ng U-boats ay nagmadali kaagad silang mag-submerge sa ilalim ng dagat para sa kanilang kaligtasan. Pero ang problema sa pagsisid ng U-boats sa ilalim ng dagat ay hanggang 24 hours lang ito at kinakailangan talaga nitong umahon sa surface para i-charge ang kanilang mga baterya. Kaya nagpadala ng mensahe ang mga commanders ni Donitz sa kanya sa pamamagitan ng Enigma machine kung ano ang kanilang gagawin na binabasa naman ng mga Amerikano dahil walang kaalam-alam ang mga Germans na 2 taon nang na-break ng Allies ang Enigma machine. Inutos naman ni Donitz na pumunta silang lahat sa isang direksyon na kanyang ibinigay sa kanyang mga U-boat commanders sa gitna ng Atlantic, malayo sa hunting party ng mga Amerikano, kung saan gabi silang lahat aahon sa dagat para doon i-charge ang kani-kanilang mga baterya. Pero nang dumating ang mga U-boats sa lokasyon na ibinigay ni Donitz at sabay-sabay silang umahon ay nagulat silang lahat nang makita nilang ando na ang aircraft carrier ng US at naghihintay sa kanila. Pinalibutan kaagad ng 4 na destroyers ang posisyon ng mga U-boats. Unang nagdive ang U-518 nang magsimulang paliparin ng mga Amerikano ang kanilang mga aircrafts mula sa kanilang carrier. Pero huli na ang lahat at mas advanced na ang sonar sound waves ng US kung saan kitang-kita nito ang lokasyon ng mga U-boats na nagdadive sa ilalim ng dagat. Binagsakan naman kaagad ito ng mga depth charges ng mga Amerikano. Kahit saan imaniobra ng mga U-boats ng kanilang posisyon ay palagi silang nasusundan ng mga depth charges ng US dahil hindi nila alam na kitang-kita pala sila sa sonar sound waves ng mga Amerikano. Sa loob lamang ng isang oras ay 19 sa mga U-boats ni Donitz ang tuluyan ng lumubog at hindi na nakaahon pa. Pero biglang bumagyo kaya napilitang umalis ang hunting fleet ng US sa lugar kung saan tumakas naman kaagad ang natitirang mga U-boats nang mapansin nilang wala nang sumasabog na depth charges sa kanilang lokasyon. Kaya noong July ng 1943 ay tagumpay na nakadaong ang libo-libong mga sundalo ng US sa isla ng Sicily. Hindi napigilan ni Donitz ang pagdating ng mga convoy ng US sa Europa. Sa halip ay ang kanyang mga U-boats na ang inahunting ng mga Allies sa Atlantic.
Kaya sa buwan ng August sa parehong taon ng 1943, nagpulong ang mga pinuno ng Allies sa Quebec, Canada, ang First Quebec Conference kung saan nagpulong sina Roosevelt ng US, Churchill ng Britanya at Mackenzie King, ang Prime Minister ng Canada, tungkol sa Allied invasion sa Europa, ang D-Day or Operation Overlord, kung saan napagkasunduan nila na sa panahon ng tagsibol sa susunod na taon nila ipapatupad ang kanilang planong invasion sa Europa na magsisimula sa France dahil sigurado na ang Allies na kayang-kaya na nilang itawid ang 1 milyong sundalo sa Atlantic at mahigit sa 200,000 tons na mga kagamitang pandigma sa pamamagitan pa rin ng kanilang convoy. Samantala, si Admiral Donitz naman ay desperado na ang sitwasyon dahil alam niyang kukonti na lang ang kanyang mga U-boats at kung paano niya mapipigilan ang hunting fleet ng US sa Atlantic dahil kung hindi niya ito magagawa ng paraan ay paniguradong matatalo sila sa digmaan pag tuluyan ng nakatawid sa Atlantic ang war machine ng US sa Britanya. Ang kanyang pag-asa na lang ay ang ipinangako sa kanya ng kanilang mga scientists at engineers na ma-upgrade ang kanilang mga U-boats bago pa man tumawid ang higanting puwersa ng US sa Europa. Kaya noong September ng 1943, pinabalik ni Admiral Donitz ang kanyang natitirang mga U-boats sa North Atlantic, dala ang kanilang makabagong teknolohiya, ang acoustic torpedo na siyang tumatarget sa ingay ng propeller ng mga destroyers ng Allies at kaya itong patamaan ang target kahit nasa malayo kung saan hindi sila abot ng mga sonar sound waves ng Allies. Confident si Donitz na sa kanilang bagong teknolohiya ay mababago pa niya ang kanilang sitwasyon sa digmaan. Nagulat ang Allies sa bagong teknolohiya ng Germany dahil nang umatake ito gamit ang kanilang acoustic torpedo ay 6 na merchant ships at 3 destroyers kaagad ang nabiktima nito sa North Atlantic. Pero madali itong na-counter ng Allies kung saan naglagay lang sila ng mga boya na may makina na gumagawa ng malakas na ingay sa dagat na siyang hahatakin lang ng mga destroyers ng ilang metro mula sa kanilang mga barko, kung saan pag tinatarget ng mga U-boats sa mga destroyers ng Allies ay lumiliko lang ang mga acoustic torpedo nito papunta sa mga boya ng Allies. Paghahantingin naman ng mga destroyers sa mga U-boats, magsasubmerge naman kaagad ito ng napakalalim kung saan akala ng mga Germans na doon lang sila ligtas. Pero meron ding bagong teknolohiya ang Allies na dinevelop, ang Hedgehog, na kayang targetin ng mga U-boats kahit nasa ilalim ng dagat na 200 meters, kung saan mapipilitan talagang umahon ng mga U-boats dahil sa damage nito sa mga Hedgehog depth charges.
Sa mga sumunod na buwan ay unti-unti nang nauubos sa mga U-boats ni Admiral Donitz sa Atlantic hanggang sa dumating na sa punto na natatakot na mga crew nitong maglayag muli sa Atlantic dahil alam naman nilang lahat na wala na silang mapagtataguan pa at para silang nagpakamatay pag sila ay nasa dagat. At sa sumunod na taon ng 1944 ay tuluyan ang nakatawid ang convoy ng Allies na karga mga sundalo at mga armas na kagamitan sa invasion sa Europa. At sa buwan ng May 1944 ay mahigit sa 1 milyon na mga sundalo ng Allies ang nasa baybayin ng Britanya na naghahanda na para sa Operation Overlord. June 6, 1944, mahigit sa 150,000 na sundalo ng Allies ay nagsimula ng tumawid sa English Channel para sa gaganapin na D-Day sa mga baybayin ng Normandy sa France. Dahil sa desperasyon ng sitwasyon ay inutos ni Donitz na umatake ang kanyang 36 U-boats sa mga transport ships ng Allies na tumatawid sa English Channel. Hindi na inisip ni Donitz ang mga battleships, mga aircrafts ng Allies ay kasama sa invasion na ito sa France. Ayon pa sa kanya na kailangan nilang mapigilan na makadaong ang Allies sa baybayin ng France dahil kung hindi nila ito mapipigilan ay tuluyan ng babagsak ang Germany at matatalo na sila sa digmaan. Ano na lang kaya ang mangyayari sa kanilang inang bayan? Pero hindi pa nakakapasok sa bunganga ng English Channel ang mga German U-boats ay nilamok kaagad ito ng mga Allied aircrafts kung saan 10 kaagad sa mga U-boats ang winasak ng Allied Air Force. Samantalang natitirang U-boats ay nakapasok sa bunganga ng English Channel pero sinalubong naman ito ng mga Allied battleships at mga destroyers kung saan walang kalaban-laban ng mga U-boats ni Donitz sa napakaraming barkong pangdigma ng Allies. Pagsikat ng araw, 100,000 na puwersa kaagad ng Allies ang tagumpay na nakadaong sa baybayin ng Normandy at tuloy-tuloy na ang pagbaha nito sa France. At sa mga sumunod na araw ay walang tigil na ang pagdating ng libo-libo pang mga sundalo ng Allies sa Normandy. Sa sumunod na buwan ng July ng 1944 ay nag-advance na ang Allied Naval Forces sa Bay of Biscay sa Western France kung saan napapalibutan na ang mga natitirang U-boats ni Admiral Karl Donitz. Sa mga panahong iyon, alam na ni Donitz na tapos na ang kanilang maliligayang araw. Ilang oras na lang ay tuluyan ng wawasakin ang kanilang kabuuang puwersa sa France. Kaya inutos nito sa kanyang natitirang 144 U-boats na mag-submerge sa dagat at tumakas sa lugar at pilitin nilang makarating sa mga pantalan ng Norway or Germany at kinakailangang huwag kukontak or gagamit ng Enigma para sa komunikasyon dahil yun lang ang kanilang pag-asang makakatakas sa lugar. Sa sumunod na taon ng January ng 1945, may huling alas pa si Admiral Donitz ang pinakabagong naimbentong U-boats ng Germany na napakabilis sa dagat, kung saan ang dalawang prototypes nito ay nakatakas sa barikada ng Allies at dumiretso sa North Sea papuntang Ireland. Pero dalawang advanced U-boat lang ang tagumpay na nagawa ng mga Germans sa mga panahong yon. Nahuli na ang lahat dahil noong April 30, 1945 ay nagpakamatay si Hitler dahil napasok na ng Red Army ang Soviet Union ng Berlin, ang kapital ng Germany. Sa araw ding yon, nalaman ni Admiral Donitz na siya pala ang pinangalan ng successor ni Hitler o ang The Last Führer bago ito nagpakamatay sa kanyang bunker. Kahit sa kahuli-hulihang pagkakataon ay nanatiling loyal si Donitz, ang bagong Führer ng Germany, at noong May 8, 1945 ay tuluyan ang natapos ang hostilities sa lupa, dagat at himpapawid ng Europa, kung saan pinirmahan naman kaagad ni Admiral Karl Donitz ang unconditional surrender ng Germany sa Allies bilang designated head of state ng Germany. Dahil dito mahigit sa 100 U-boats kaagad ang umahon sa dagat para sumuko sa Allies. At noong October ng 1945, napatunayang nagkasala si Donitz sa mga war crimes sa Nuremberg trial dahil sa hindi pagligtas nito sa mga survivors ng kanilang mga tinorpido na barko ng Allies at higit sa lahat ay ang pagpapalubog nito sa mga passenger liners ng Amerika at Britanya kung saan nakulong si Donitz ng 10 taon. Nakalaya si Admiral Karl Donitz sa pagkakabilanggo noong 1956 at namuhay ng payapa sa Berlin at namatay sa araw ng Pasko noong 1980 na walang pagsisisi sa kanyang ginawa dahil ayon sa kanya ay ginawa niya lang ang kanyang tungkulin bilang isang tunay na sundalo ng Germany. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.